Yan, day, day three tayo ngayon. Uh, so yun, uh, lagi na, lagi na lang ako magba-vlog araw-araw. Kasi nga hindi nga ako makapag-motovlog, yung content natin ng motovlog. Saka yung joyride. <laughs> Hindi na ako makabiyahe sa joyride. Oh, sakripisyo talaga. Yun ang maganda dito kasi preskong presko.
Baba mo dyan, baba mo.
Ah, uh, madaming puno. Yan, kung makikita nyo naman, oh. Tapos may nyug pa. Ayan. Yan, shoutout kay Christian. Ano ba yung ginagawa mo dyan? <laughs> So yun, da, day three na tayo. Uh, pangatlong araw na itong uh, gumagawa yung aking mga kontraktor. So yun, uh, naasintadahan na nila para ito sa second floor na. Yun, oh. Kung napapansin nyo, ipipi, pinatong yung uh, uh, bakal dito sa, sa pinakaposte niya.
Oo, doon. Kailangan nakalabas tayo doon.
Ayan. Pero at least uh, medyo medyo
Palabas lang ang mga isa't kalahating metro.
Hindi, yun din yung bahoy niya.
malayo-layo na yung ginagawa nila.
Yun, yun.
Oo, yun din.
Kasi ito, babaklasin na ito nila bukas. Mauga-uga na nga eh. Kuya.
Oh, mugaw ka kasi temporary.
<laughs> Shoutout muna kay Kuya Sani.
Wag.
Yan, ang kontraktor.
Ay, hello. Para kung mulan, hindi tayo mabasa, temporary muna, ano. Huwag mo nang gibain.
<laughs> Ayan, ayaw muna, ayaw niya muna bigibain yung ito yung lumang bahay. Uh, light material lang, kaya nga uh, pinasikan floor ko na, pinabakal ko na lahat.
Usog pa konti.
Doon pa?
Konti pa, konti pa.
Para kahit papaano, komportable tayong titira dito.
Oh, yan. Welding mo na.
Ayan.
Welding mo na yan.
So, shoutout kay
Oy, kay ano, Glenn Pro.
Ben Pro.
Glinso.
Ayun. Si sino yun?
Glinso, glinso.
Ayan, nag-spark spark na. Ano yan, kuya?
Siguro.
Ah, pintura. Kala ko. So yun, da, day three na tayo. Uh, pangatlong araw na itong uh, gumagawa yung aking mga kontraktor. So yun, uh, naasintadahan na nila para ito sa second floor na. Yun, oh. Kung napapansin nyo, ipipi, pinatong yung uh, uh, bakal dito sa, sa pinakaposte niya.
Oo, doon. Kailangan nakalabas tayo doon.
Ayan. Pero at least uh, medyo medyo
Palabas lang ang mga isa't kalahating metro.
Hindi, yun din yung bahoy niya.
malayo-layo na yung ginagawa nila.
Yun, yun.
Oo, yun din.
Kasi ito, babaklasin na ito nila bukas. Mauga-uga na nga eh. Kuya.
Oh, mugaw ka kasi temporary.
<laughs> Shoutout muna kay Kuya Sani.
Wag.
Yan, ang kontraktor.
Ay, hello. Para kung mulan, hindi tayo mabasa, temporary muna, ano. Huwag mo nang gibain.
<laughs> Ayan, ayaw muna, ayaw niya muna bigibain yung ito yung lumang bahay.
Oh,
Uh, light material lang, kaya nga uh, pinasikan floor ko na, pinabakal ko na lahat.
usog pa konti.
Doon pa?
Konti pa, konti pa.
Para kahit papaano, komportable tayong titira dito.
Oh, yan. Welding mo na.
Ayan.
Welding mo na yan.
So, shoutout kay
Oy, kay ano, Glenn Pro.
Ben Pro.
Glinso.
Ayun. Si sino yan?
Glinso, glinso.
Si Kuya
Si Kuya ano, Kuya, kaway-kaway ka daw.
Ah, Judy, Judy.
Kayan, Kuya Judy.
Judy, ano.
Shoutout kay Kuya Judy. Yan ang iba pang mga kasama niya nasa baba.
Judy yan, Judy.
Ayan.
Hmm, ito na, sa Amerika tayo bukas.
Ito yung mga kapitbahay natin dito. <laughs> Ito. So marami na rin bahay dito. Kaya uso na dito magpataasan ng bahay kahit rights lang. So maraming puno, presko-presko yung hangin. Ayun, oh, may, may nara. Dito nara na naman. Yan. Puyat-puyat tayo ngayon kasi galing pa ako sa duty kagabi, wala pang tulog. Kahit papaano, uh, kaya naman. Ganun talaga, sakripisyo muna.
Dugtong lang tayo.